Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Medyo busy busy tayo sa pagra-rides natin mga kalae. Kaya ngayon lang tayo nakapag-vlogs mga kalae. Yan, pasensya na kayo. So anyways, ito yung ating mga kalapate. Ang iba dyan bumalik na mga kalapat, mga sa mga kalapatids. Bumalik na yung iba dyan. Ito bumalik na sa atin itong white flight na to. Yung blue bar na pencil natin na yon, yan nasa dulo na yon, yun, yun, yun. At itong isang ito, bumalik na yan sa atin. Tapos yung dalawang itim na yon, ito, tsaka yun nasa ibabaw na yon. Yan, bumalik na yan sa atin mga kalae. So kahapon, sabay-sabay silang bumalik. So hindi ko na lang matandaan kung saan sila galing. Na na-out na rin natin yan kasi nung bago tayo mag-rides, mga ilang months siguro na natin na-out sila. So yun mga kalae. Yan, nandiyan na sila. So ikokontakin ko pa yung kanilang uh, mayari, yung kanilang nakabili-bili na sa atin. So yun, hindi ko pa lang sila nakokontak kasi nga ngayon lang tayo nakapag, ngayon ko lang ulit sila na i ngayon ko lang ulit sila naalala na ano, hindi ko na kontak kahapon. So yun, mamaya ikokontakin ko na sila mga kalae. So anyway mga kalae, eto naman mga kalapatids, may bago na lang tayong itlog. Ayan o, yun o, nasa likod o. Ayan yung ba- may bago tayong itlog, ayan o mga kalae. So bali ang inilabas nga nila mga kalae siguro mga thirty, bali Black Tiger Grizzle ang inilabas nila. Magandang magandang rare color na nilabas kasi nga White Tiger Grizzle to mga kalae, mga kalapatid. So buti na lang at uh, kahit nagra-rides tayo ay condition pa rin sila. Hindi natin sila napapabayaan. At yun nga, may itlog na nga sila. So pakikita ko sa inyo maya maya yung kanilang inakay na inilabas natin nung ika twenty-eight days, bali thirty-one days na ngayon. At uh, yun nga, nakalabas na sila sa kulungan nila at tinuturuan na nga natin. Sana ay huwag naman sila mawala kasi napakaganda. Sayang. Bali, at eto naman mga kala, mga kalay, ano, condition pa rin yan, mga breeder natin. So hindi ko pa rin sila nagagamit. So susunod na breeding ko na lang sila gagamitin mga kalay. Uh, at the same time ito din, susunod na breeding ko na rin sila gagamitin. At eto, yung ating dalawang uh, Vandenbroek mga kalae. Yan, full sibling yan mga kalae. Magkapatid, ay may inakay na mga kalae. At uh, yung kanilang inakay, iisa lang ang napisa. Kasi nga, nung umitlog sila mga kalapatids, hindi ko napansin na may, may itlog na pala dyan. Hindi ko alam na iitlog na. Eh wala pa silang paitlogan. So ang nangyari, inalis ko na lang yung itlog kasi nga may crack. So hindi possible na hindi na mabuhay yun. So ang ginawa ko, naglagay na ako ng paitlogan at yung huling itlog niya, yun ang napisa ngayon mga kalae. So bali kahapon napisa siya. Yan. At yung isa nating inakay na naririto mga kalae, asa na yon?
Eto, naririto. Yan, ayun, mga kalae, yan. Bali, meron tayo dyang isa. Isang inakay. Medyo sisingsingan na nga natin yan mamaya mga kalae. Hindi ko na rin ipakikita sa inyo kung paano ko sisingsingan kasi alam niyo naman yan kung paano magsingsing. Hindi na naman bago sa inyo yan. At yung anak nilang dalawa na nauna ay ito. Hindi ko na sila pinabatcher kasi nga it's either gawin ko silang breeder para dito, para may kapara sila na mag-i-inbreed. Kaso nga lang medyo naiinip na nga tayo kaya possible na ipabatcher ko na lang to. Tapos itong isa na to naman ay bumalik sa atin nung isang linggo. Bali twenty twenty-two siya nung na-out natin. So two years ago ay ngayon nga lang siya bumalik mga kalae. Yan mga kalapatids, no. So at yung isang kasama niya kahapon, balik galing sila ng Cuenca mga kalapatids, ano. Yan. At eto naman yung uh, kanilang inakay. Inakay no ating uh, White Tiger Grizzle. Yan, siguro Black Tiger Grizzle ang lalabasan nito kasi hindi pa sila naglulugo, no. Yan, no. Kita nyo naman, no. Bali pa thirty-one days na ng mga yan, mga kalapatids. So, yan, no. Kung makikita nyo. Goods na goods na yan. So, dito ko na tapusin itong video to. Susunod ko na ulit kayo i-update. So, let's go.